Guys, so may nagtanong sa akin guys, akong kaibigan doon sa abroad, doon sa Saudi Arabia. Kasi isa din akong ex-abroad guys, galing ako ng Saudi Arabia. So nagtanong sa akin yung kaibigan ko, alam mo 10 years siya doon nagtatrabaho. Sabi niya, baya, anong offer sa kanya is 3,300 SAR na ngayon ang sahod niya bilang isang barista. Kasi nga more than 10 years na siya doon, siguro magto 12 years na siya doon. Tapos sabi niya sa akin, saan mas magandang manirahan? Dito daw sa Abha, sa Saudi Arabia, or doon ba daw sa ano? Doon ba daw sa, dito ba daw sa Netherlands? Siyempre guys, siyempre kung ako pipiliin, ako nakatira din ako doon sa Saudi Arabia, doon sa Abha ng matagal ng 3 years din ako doon guys ha. 3 years din ako nagtatrabaho doon sa Saudi Arabia. Alam mo ba, sa Saudi Arabia maganda naman doon talaga. Ayan, maganda naman doon. Kaya lang medyo hirap tayo sa culture nila kasi nga napaka-stricto. Dito naman sa Netherlands is open lahat dito at saka masaya kasi nga, ayan, walang discrimination dito at saka hindi ka natatakot maglakad-lakad kahit saan ka man magpunta. Kasi nga, ang mga tao dito mababait. Whereas doon sa Saudi Arabia is napakadelikado talaga kung maglalakad ka, ikaw lang mag-isa. At saka sa source naman sa trabaho is, doon lagi sa Saudi Arabia is patay-patay yung trabaho nila doon guys. Patay-patay yung trabaho doon kasi alam mo kung bakit, umaabot ng mga 14, 12 hours yung trabaho namin doon nung nakaraan. Dito kasi bawal kasi dito, pag magtrabaho ka dito sa Netherlands, kailangan limit lang talaga. 8 hours lang talaga guys. So, sa isang buwan, dalawang buwan, isang buwan, swerte ka na kung makapag extra ka ng trabaho. Kasi bawal kasi dito mag-over ng trabaho kasi ayan, hindi nila gagawing slave ang mga trabahador dito at saka maganda yung income at maganda yung source ng yung trabaho kahit saan dito. So, at saka madali makahanap ng trabaho at mababait pa yung mga tao dito guys. Kaya yun lang. So, ang sabi ko is mas maganda dito manirahan sa Netherlands kaysa doon sa ano, sa Saudi Arabia. Yun lamang guys. Pero love na love ko yung mga Saudi, sa Saudi kasi nga marami akong mga kaibigan doon. So, ayan lamang guys. So, thank you. Ayan. So, ayan guys. So, pag nasa abroad ka talaga, ang unang-unang gagawin mo talaga, lalo na sa mga bansang malalamig. So, ayan. So, kailangan mo munang, yung iba talaga is nag-stay lang sa bahay. Pero ako talaga guys, pag weekend ko talaga is pupunta ako doon sa labas, dito sa likod ng bahay namin kasi nga para hindi ka mawala yung ano mo, lungkot, lalo na magpapasko, mag-New Year. So, ganito lang talaga dito guys. So, pag abroad ka, kailangan humanap ng paraan para ma-enjoy ka. Ayan. So, ma-enjoy naman kahit papaano guys. Kahit malayo sa pamilya, nakakalungkot kasi nga. Pag 5 taon ko na dito sa Netherlands guys, tapos dito rin nagpapasko. Malungkot dito ang Pasko. Ibang-iba talaga sa Pilipinas. Kaya yung nasa Pilipinas, maswerte kayo. Ayun! Nagparid sila. Marami pala sila.
Uy! So ayan guys, so yung mga nagbabangka dito is nag-ano lang sila guys, nagsusurvey-survey lang sila dito guys. So napakaganda talaga, napakasaya. Yun lang. Alam nyo ba guys, dito sa Netherlands, ang pinakamaraming simbahan dito is mostly mga Protestant. Tingnan yun guys, so isa yung Protestant guys. So pwede natin pasukin yan sa loob, pero ayan sa loob yan. Ewan ko lang kung bukas ba ngayon, titingnan natin ngayon guys. So yan pala yung Protestant na simbahan dito. Napakalaki at napakaganda po talaga yan. Yan ang pinaka-landmark dito sa Dordrecht. Kung pupunta ka sa Dordrecht, so yan talaga makita mo dito sa Dordrecht, Netherlands. So, habang ako naglalakad dito guys, may nakita ko dito palaruan guys. Ay ba, ginawa nila itong park eh. Ayan, meron pala dito mga ano dito. Minsan lang to sila guys. So ngayon meron palang palaruan dito. So tingnan natin kung ano nasa loob. Pasyal-pasyal na naman tayo kahit papaano. Oh. Coffee. So guys, hindi pala tayo makapasok guys kasi may schedule pala sila. So ayan po, sarado pala yung simbahan dito guys. Hindi makapasok, sarado pala siya. Yun. So we cannot get inside because it's closed. So guys, yung mga bahay na yan guys, yun yung mga bahay na yung mga bintana nila guys is mga ano yan, mga waterproof yan guys. So kahit pagbaha pa yan guys, walang problema, hindi nakapasok yung tubig dyan sa loob ng bahay nila. O, di ba? Whew. Guys, alam nyo itong flag na to is puti. So, pero paggabi niyan guys, napakaganda kasi nga nagbibigay ng magandang magandang kulay talaga. Kaya mamayang gabi babalik ako dito para makita yung kulay niya yan. So, mga puti lang yan pero may mga ilaw yan sa gabi. Yan guys, namamaga ng kamay ko kasi nga 2 degree pala dito. Ang lamig-lamig. Kaya uwi na ako guys. Sige, bye-bye.